Kamusta at maligayang pagdating sa Tolewole. Ako si Laura at ako ang magiging gabay niyo sa susunod na panahon. Palalapitin ko ang pagniniting sa inyo o kayo'y hikayatin na mahilig dito. Sasabihin ko, magsimula tayo sa mga basics. At ano pa ba ang mas basic kaysa sa paggawa ng simula ng tusok? Kailangan mo ng paggawa ng simula ng tusok para sa bawat crochet. At sinasabi ko, dapat talaga natin gawin yan ngayon. Ang paraan ng paglagay ng sinulid na tinatawag na cross cast on. Dahil ito ang pinakapangunahing paraan at lahat ng knitters dapat malaman at magawa ito. Pwede ninyong praktisin ito sa bahay kung meron kayong kahit anong sinulid at mga karayom sa pagniniting para lang masanay kayo. Ngayon, meron akong mga karayom sa pagniniting na laki. 6 na ito, gawa sa magaan na birchwood. Subukan mo lang. Sa tingin ko, okay lang na gumugol ng kaunting oras dito sa simula. Subukan ang iba't ibang knitting needles at tingnan kung ano ang gumagana para sa iyo. Sabihin natin cross cast on. Idinidiin ko ito agad. Nakakita na ako ng mga video na hindi ito agad sinasabi sa simula. Oo, sobrang isang mahusay na paraan, ngunit minsan ito ay nagdudulot ng kalituhan sa ilan dahil kailangan mong maging maingat sa paggawa ng cross stitch. Una sa lahat, kalkulahin kung gaano karaming sinulid ang kailangan para sa mga tahi na gagawin natin. Gusto kong isama. Mayroon iba't ibang technique para hindi kung kailangan mong magsimula ulit ng libong beses dahil napansin mo na pagkatapos ng 60 stitches, tapos na ang yarn, pero kailangan mo pa sana ng 65. May iba't ibang pamamaraan. At ipapakita ko sa inyo ngayon ang isang simpleng technique na madalas kong gamitin kapag ako'y nagkakabit ng mga tahi. O kapag umabot na sa 100 makina, nagiging mahirap na ito. Halimbawa na lang, kapag nag-cast on, ilalagay ko dito ang sinulid sa karayom at hinahampas ko ito ng 15 beses o ikinakabit ang sinulid sa karayom ng 15 beses.
Punuan ko ng 15 stitches.
Katulad ng bilang ng mga tusok na gusto kong simulan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Palagi akong nag-iiwan ng hindi bababa sa 10 hanggang 15 sentimetro. May natirang sinulid para isama ko ito mamaya sa aking proyektong pangpaghabi, para wala akong gilid na maghihiwalay. At ganun na nga ang haba para sa akin. Isa pang tip, kung kailangan mong gumawa ng maraming stitches ngayon, gawin ninyo ang inyong sinulid ng mga 3 beses na mas mahaba kaysa sa proyekto dito. Kung gusto mo ng scarf na mga 20 cm ang lapad, kunin mo sana mga 60 cm ng yarn, tapos dagdagan mo pa ng 15 cm, 20 cm para gawing maganda ang pagkatapos. Ano ang susunod? Susunod, gagawa tayo ng isang buhol. Ito lang talaga ang paborito kong technique. Para dyan, ilalagay natin ang dan sa paligid ng mga daliri. Ito yung maluwag na dulo, nakaharap sa akin.
Iikot natin ito sa paligid ng ating dalawang daliri, halos buong paligid, para mag-krus ang dalawang sinulid. Muling magkita. Ngayon, maaari mo na itong kunin gamit ang iyong mga daliri. Parang loop ito at hilahin mo yung nasa ilalim palabas. Kapag ito'y mahigpit na, maaari ko itong ipakita muli, masaya rin naman. Kaya, isang beses pa sa paligid ng mga daliri na ito, tinatanggal ko lang ang lahat at hinahatak pababa. Hindi ito rocket science. Gumana na ito dati kapag ginawa ko, kiwas ko ang kabilang dulo ng sinulid. Mahalaga na sa huli ay gagamitin mo ang trabahong sinulid o ang sinulid na nagmumula sa bola ng lana, nagtatrabaho at hindi sa maluwag na dulo. Ngayon, mayroon tayong loop dito. At dahil kumukuha tayo ng stitches ngayon at may dalawa akong karayom, pero isa lang ang kailangan ko at medyo matindi ito. Tanggalin ko itong ikalawang loop. Huwag magtaka, ikakabit ko ito sa pulso ko yung kable. Pagkatapos, kasama siya ngayon sa susunod na ilang segundo minuto. Walang nakakagambalang ingay. Kaya naayos ko na ang cable. Paano tayo magpapatuloy? Kukunin natin ang loop at hilahin iyon pataas sa ating loop. Pasahan ng karayom. Pwede nating higpitan ng kaunti, pero hindi masyadong mahigpit dahil gusto pa rin nating magamit ng maayos ang makina mamaya. Sa susunod, kunin natin ang hinlalaki at hintuturo at iikot ito sa pagitan ng dalawang sinulid na ito at hulihin ang ibabang bahagi gamit ang mga daliri, ang natitirang mga daliri. Kaya pumapasok tayo dito para maibukas natin ito ng maayos. At kumapit. Hawakan ang ibabang bahagi ng parehong sinulid gamit ang natitirang mga daliri. Oh, parang isang pine tree, parang isang tatsulok na nabuo. Una, ikot natin ang ating kamay para makita natin ang loob ng palad. At ngayon, mayroon tayong A. A isang anarkiyang A. May mga loop sa paligid ng hinlalaki at hintuturo. Ang sinulid na galing sa karayom ay nasa ibabaw ng sinulid na nakapalibot sa hinlalaki. At ngayon, lumangoy tayo kasama ang dulo ng karayom sa loob ng thumb loop na ito mula sa ibaba. Lumukso tayo papunta sa sinulid na nakapalibot sa hintuturo at kunin ang sinulid. Paglabas sa loop ng hinlalaki at narito ang ating pangalawang mashkuhe. Pwede ko ito ipakita ulit.
Meron kaming chowhong sa loob ng tubo ito. Ang snowman ay nawala ang sinulid sa amin na nakapalibot sa hintuturo. Kunin ito sa pamamagitan ng hinlalaki, patulugin ito. At meron na tayong pangalawang tahi. Maaari na nating bitawan ang hinlalaki at gamitin ito para higpitan ang sinulid na ito ng kaunti. Uulitin ko itong muli mula sa simula dahil ito'y madalas mangyari. Normal lang na minsan ang mga sinulid ay maluwag, na mahirap hawakan, walang problema. Simulan na lang natin ulit. Simulan ulit sa umpisa. Meron tayo dito ang ating dalawang thread. Ipasok ang hinlalaki at hintuturo, kunin natin ang mga sinulid, at umiikot at mayroon na naman tayong A. Lumulusong mula sa ilalim tulad ng isang dolphin, kinukuha natin ang isda. Lumabas sa parehong butas na parang walang nakakita. At sa mga bilang 3 ay nasa loob na. Bitawan natin ito at maaari nating muling kunin ang thread na ito sa pangkalahatan. Ang kaunting binabantayan ko ay kapag gumagawa ako ng mga tahi, medyo pinipigilan ko ito ng aking daliri para hindi ito masyadong mahigpit at hindi rin masyadong maluwag dahil gusto nating magkaroon ng kaunting espasyo para madali tayong makapagtrabaho sa mga tahi mamaya. Kunin natin ulit ang karayom dito, ipasok mula sa ilalim at hulihin ang sinulid sa hintuturo. Paglabas sa loop ng hinlalaki at narito ang ating ikatlong tahi na huwag masyadong higpitan. At ganito ang pagpapatuloy hanggang sa mayroon tayong sapat na mga tahi. Ang aming pattern ng guhit ay narito o gaya ng sinabi namin para subukan sa pagsasanay. Ilalagay ko ngayon ang 15 dito at magkita tayo agad pagkatapos. Tapos na.
Gumawa na ako ng 15 marshmallow.
Siyempre pagkatapos. Iikot natin ang karayom sa kabilang panig. Kaya iikot natin ang karayom at kung saan dapat palagi tayong mag-ingat. Nangyari na rin sa akin na kapag ako ay may hawak, nagpatuloy akong magtrabaho gamit ang dulo ng sinulid. Ito ay redundant, kaya hindi muna natin ito gagamitin. Isaayos ito sa pinakahuling bahagi. Ngayon, gagamit tayo ng ating sinulid ng trabaho. Gusto kong ulitin ito ng isa pang beses sa
Isang itinalaga sa ilan.
Kaya ngayon, nilikha ko na ang aking 15 tahi. Siyempre sa susunod na hakbang ay iikot natin ang karayom at magsisimula tayong magtrabaho.
Bigyang pansin. Dapat bigyang pansin.
At huwag kunin ang dulo ng sinulid para magpatuloy, kundi ang ating working frame o ang sinulid na humahantong sa bola ng sinulid. Nangyari na rin ito sa akin. Walang problema, simulan na lang ulit.
Sa susunod na mga video, ipapakita ko sa inyo ang iba pang mga variation ng cross-stitch na ito. Mayroon ding mga na nagsisimula sa isang lace pin o magpalit sa mas malaking karayom. Kumuha ng mas maliit na karayom kung napansin mong masyado kang mahigpit sa pagkakabuhol. Ay meron pang isang mahiwagang simula. Ipapakita ko sa inyo sa susunod na video. Dito, hindi mo na kailangang kalkulahin kung gaano karaming karma ang kailangan. Depende rin sa personal na kagustuhan kung ano ang mas maganda sa tingin nila, pati na rin sa hitsura, pero sasabihin ko gamit ang cross cast on at yon. Mahiwagang walang hanggang pagsisimula na ipapakita ko sa inyo sa susunod na video. Siguradong maganda ito para sa mga baguhan. Masayang nagtatanong, nagkokomento. Magbigay kayo ng mga suhestyon. Laging masaya akong makarinig mula sa inyo at nais ko kayong lahat ay masayang magpatuloy at masiglang magsimula sa mundo ng pagniniting. Hanggang sa muli.